Nakakagulat, PAULEEN Luna nag-file ng kaso laban sa pagtataksil nina Vic Sotto at Maine Mendoza. Nagulat ang showbiz industry sa pag-file ng kaso ni PAULEEN Luna laban sa kanyang asawang si Vic Sotto at kay Maine Mendoza. Ayon sa mga ulat, nag-akusa si Pauleen ng pagtataksil matapos mahuli umano ang dalawa sa isang pribadong okasyon. Hindi inaasahan ng publiko ang hakbang na ito ni Pauleen dahil kilala ang kanilang pamilya bilang matatag at puno ng pagmamahalan. Lumabas ang mga balitang ito matapos makita si Pauleen na bumisita sa tanggapan ng kanyang abogado. Ayon sa mga saksi, may dala-dalang mga ebidensya si Pauleen na magpapatunay sa kanyang mga akusasyon. Sa ngayon, wala pang pahayag si Vic Sotto at Maine Mendoza ukol sa issue. Maraming fans ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Inaasahan ng lahat ang magiging resulta ng kasong ito. Nakatakdang magsimula ang mga pagdinig sa susunod na buwan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.